Hindi ko tinapos eh. Ang bilis na tumakbo eh.
Ha? Oo nga, dyan lang yun eh. Dyan lang yun eh.
Mababaw lang yun.
Mm.
Hello!
<laughs> Wala pa.
Dito yung sa gilid.
Ito nga, mga
Malapit na sa kanila, hindi pa nakukuha talaga.
Dito yung sa gilid niya, pero...
Malapit na sa kamay. <laughs> Kani, kanina pa sa kamay niya eh, hinawak-hawakan niya na eh. Oh, shout out.
Oh, thank you!
Hindi ko kasi tinapos eh.
Oh, guys, magandang gabi sa inyong lahat na ito. Iwan tayo ng bakas. one hundred na naman. Pangbiling ulam nyo sa mga kapitbahay ko dyan. Ito na. Iwanan natin to. Bakas na to. Ayan. Puntahan nyo na to. Pangbiling ulam. Ito guys, lalapag ko na. Ito yung area oh. Ayan. Ito ko ilagay sa may dito. Ito yung area. Dito ko ibaon. Ito guys, lapag ko na. Dito lang. Area na to. Ayan, yan, yan, yan. Yung area na to. Yung puro buo, puro ko lang graba. Dito ko ilapag. Ayan. Ito yung area. Ito pa rin to sa mga kapitbahay natin. No? Ayan. Ayan. Ito lang yung area. Ito lang yung clue. Dito ko ilagay. Sa buhangin na yan. Sa graba na yan. Yan guys, dito na ilagay yung isang daan. No? Yan o. Tingnan natin kung makita nila. Ito, ito, ito. Yan. Yan, plastic na yan. Na ilagay. Ilagay natin guys. Yan. Puntahan nyo na. Guys, may naghahanap na. Oh. <laughs> May kalaban ka na. <laughs>
Anak na kalapag lang.
Tumatakbo pa.
Wala ako! Kukunin ko lang! Ano? Grabe, nakalimutan ko sa... Grabe, nagmamike. Dadawalin pala ako.
Download ka para makita mo.
Nakita ko rin eh.
Hindi ko na tinapos yung video eh.
Ayun lang.
Tumakbo agad eh.
Dito lang banda, sa baba lang yung banda, wala dyan. <laughs> Huwag bike mo dyan. Hindi guys, dito. Yan, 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 sa gilid niya, no. Doon, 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 yan, yun, no.
Hindi ko tinapos eh. Ang bilis ko tumakbo eh.
Wala dyan, wala dyan. Dito lang, sa buhangin lang. <laughs>
Hindi naman nakabaon yun eh.
Ha?
Ang malalim.
Oo nga, dyan lang yun eh. Dyan lang yun eh.
Mababaw lang yun.
Mm.
Hello! <laughs>
<laughs> Wala pa.
Dito yung sa gilid.
<laughs>
Ito nga, magigilid.
Okay, guys, tatlo na sila.
Baka basta na yung Facebook mo sa akin.
Nakabalot yun. Takbo, hindi pa nakuha. <laughs> Malapit na sa kanila, hindi pa nakukuha talaga.
Dito yung sa gilid niya, tino.
Malapit na sa kamay. <laughs> Kani, kanina pa sa kamay niya eh, nawakawakan niya na eh.
Shout out, shout out.
Oh, shout out.
Oh, thank you!
<laughs>
Hindi ko kasi tinapos eh.